Hello, hello mga kadiskarte. Andito tayo, may Starlink tayo ha. Ang gustong mag-order ng Starlink, mayroon tayo dito. Available tayo ng Starlink. Ah, uh, yan ha. Yan, mayroon tayong MikroTik na kasama yan ha. Configuration na yan ha, nakakonfig na yan, yan. Yan yung configuration natin sa ating may MikroTik. Yan, kita nyo? Basahin nyo na lang dyan. At saka, mayroon din tayo package na piso bindo. Ayan. Ha? Kung gusto nyo mag-order ng Starlink with MikroTik with piso bindo, message lang sa akin. At kasama na rin ang pag-i-install sa inyo ng set ng Starlink. Kaya message lang kung gusto nyong bumili ng Starlink. Ako nang bahala mag-install sa inyo.